Joshua Guiab is also in there as well. De Los Santos will throw the ball in play. Oh my goodness! A five-second violation!
five second inbound violation nga ba?
And J L De Los Santos cannot believe it.
Nabalot muli ng kontrobersya ang laro sa pagitan ng C S B at J R U. Matatandaan, sila rin ang naging sentro ng kontrobersya sa N C double A last season. Pero this time, may partisipasyon ng referee sa kontrobersyang ito matapos na hindi magtama ang bilang ng five seconds at senyas ni ref. Mapapansin natin na four seconds pa lang ay pumito na si ref ng five second inbound violation.
A five-second violation!
Tama nga ba si ref? Alamin natin yan. Para mas malinawan tayo sa bilang ng limang segundo ay lalagyan natin ng visual ang pagbilang. At para mas accurate tayo dito ay mismong orasan ng N C double A ang gagamitin natin. Itong seven point one na natitira ang gagamitin natin sa pagbilang ng limang segundo para matiyak natin na tama ang bilang dahil mismong orasan nila ang gagamitin natin. Let's go! At para mas makita nyo, kukunin ko yung oras kung saan nag-resume yung game bago ang overtime. Pansinin na seven point one ang natitira sa orasan. Magsisimulang tumakbo ang orasan sa mismong pagkatanggap ng bola ng inbounder.
And Sean Argente, Joshua Guiab is also in there as well. De Los Santos will throw the ball in play. Oh my goodness!
Anong napansin nyo mga kabola?
A five-second violation!
Sobrang dikit, no?
And J L De Los Santos cannot believe it.
Kung babalikan natin, seven point one tayo nag-umpisa. So kung gagamitin natin ang mathematical equation, minus five seconds, dapat two point one ang matitira sa oras. Pero paano natin malalaman?
Ball in.
Sa pamamagitan ng pito ng referee. two point one seconds, maririnig natin na nag-whistle si ref.
Will throw the ball in play. Will throw the ball in play. In play.
Saktong-sakto yung pito ni ref na five seconds violation. Nagkataon lang na yung senyas niya kulang ng isang kumpas.
Oh my goodness! A five-second violation!
Napaka-crucial na tawag nito para sa isang game. Pero yun nga, tinignan natin na pasok sa oras yung tawag ng ref. Could be a let go, could be a, a violation nga. Call is a call.
And J L De Los Santos cannot believe it.
And di ko alam kung paano tatapusin to. Bigla lang mawala.